Tol, nasiker ka?
Di lang.
Nga.
Shout out sa mga friend ni Kyla. Saan biyahe? Awang pa? Ah, yung bagong Pilipinas pala to guys. Gwapa-gwapa ka sa brace mo, mamba. Ay! Ka. Welcome to Rice Bowl. Lampas na gali ko eh. Wait lang. Sir, mabalik lang ko. Dahil lang git. Ay, dito?
Nagbalik ka?
Oo. <laughs> Sige. Salamat, sir ah.
Kita ka stop na bitig ro.
Oo. Sige, sige. Okay. Entrance lang dito. Bawal exit. <laughs> Ano? Oh, gwapo-gwapo ang view. Maka-relax. Ring namin mag ano guys, no? Pag mag-rides. So, ma-refresh ang imong utak ba? Ah, gina-checkpoint nila ning mga ano. Paano sila animal checkpoint? <laughs> Animal checkpoint. So, arita subong sa ano guys? Sa uma. Wow. Ah, grabe ka tawhay. Naming hangin. Tuloy ning upod mo, ginapagkatulak. Grabe na balas niya. <laughs> Dito na naman tayo. Panibagong araw. Mag-deliver tayo ngayon guys ng Sentra Board. May delivery tayo ngayon guys dito sa Tacurong, Isulan and Surallah, Marbel. So iikot tayo guys. Marami tayong orders. Meron pa doon hindi pa natapos. Bukas na lang yun guys. And so ngayon, deliver tayo ngayon guys sa City Hall. Wish, wala tayong busina. Yan o. Yan o. Yun o. So, first delivery natin is dito sa City Hall. Thank you nga pala kay Van Akana. Shinare niya yung post natin na Sentra Board. Tapos, maraming nag-inquire sa kanya. Ewan ko, hindi ko alam ba't hindi ma-PM yung page natin guys. Uy, lo, wow eh. <laughs> Ari na ganito sa ano guys, sa City Hall. Gilid ng City Hall guys. Dito ba yun? Feel ko hindi di. Dito lang po sa Takemco officer ha. Dito sa left side ng City Hall gym. Tawagan ta. Yan. Negosyo Center.
Tol, nasiker ka?
Di lang.
Nga, ano sticker?
Oh, may ara.
Sugod na kayo namon sa mga adlaw ba?
<laughs> Din ba ang takim ko? Dire ba?
Ang?
Ang ari nga building oh.
Tasemco.
Tasemco oh.
Tasemco.
Gilid lang daw sang City Hall.
Dari sa piyak. Daan sa gilid.
Sige, thank you, thank you, gid.
Thank you, thank you. Bye.
<laughs> <laughs> Oh, gagi.
Sige ah.
Tasem ko dito guys. Tago ipatay ko. <laughs> Hello ma'am, mayong od to.
Hello, sir.
Yes po.
Good noon.
Ari na ko ma'am. Hello po. <laughs>
<laughs> Okay po.
Ari ma'am oh. Thank you po.
Paano sir kung may additional ako ipahimo?
Ay okay lang ma'am ay dito ta ma'am para hindi ka mainitan. <laughs> Message ka lang sa akon ma'am. Ari ang ako na page oh.
I-follow ta kay hindi ta kabi maano.
Ma'am message no, tingala gani ko nga ano ba.
Si Baniabi, friend ko ni siya, upod ko siya sa space. So, siya na lang gikuan ko.
Ari na lang ma'am oh. Wait lang. I-add ta na lang ka.
Basta may pa.
Sige. I-check mo na lang mama. Ikaw na lang bahala mag-puzzle sina.
Okay.
Follow. Message ko na lang mama para makita mo.
Okay.
Hello po. Yan. <laughs> Okay lang naka-record ta.
Okay lang.
Sige.
Thank you.
<laughs> Thank you ma'am. Alright, so whew, init. Lunch na no. 11:54. Makaon ta na siguro no. Grabe si auntie. Oh, init-init. Ang hirap talaga maghanap buhay guys. Bird suddenly appear every time you are near, just like me, they long to be close to you. On the day that you were born, the angels got together and the creator when the dreams come true. Aryo. Oh, shout out sa mga friend ni Kyla. Ito na to.
Dalawa may kay ka pa kayo itong driver na mo.
Si. Itagain lang ibanda. Ano? Sige. <laughs> Dakpong kagyapon sina. <laughs>
Hello, sir.
Hello ma'am, good noon.
Oh, pala sir, sir, sa Papa Makoy.
Ah, okay, sige sige. Ay, init-init, pasilong tanay guys, basi may stroke ta. Boss, tong kay Ma'am Janet. Are, sir oh. Okay. Hello. <laughs> Sige sir, salamat ah. Nakadalawa na ta subong guys. Okay, may nakita tayong tropa dito mga idol. Ayan o si Paps. Saan kaya galing to? Umovertake kasi siya kanina sa atin. Nagbusina siya no. Saan biyahe? Awang pa? Ingat, ingat! Sir, may nga po.
Grabe traffic dito guys. Ah, yung bagong Pilipinas pala to guys. Dito na tayo sa Isulan guys, no. Delivera natin. Sabi niya papasok daw dito sa Land Bank, tapos tatlong kanto, then right side, isang kanto, two, tatlo. Tawagan muna natin si ma'am. Init.
Hello, sir.
Ay, hello ma'am. Arin ako sa may Salim Street, ma'am.
O, diretso lang, sir. Tapos, meron din nga. Ay lang sa gawas. Sige lang. Ara na, pagawas na ko. Lapat ka, sir. Ari ka, sir.
Ay, baka mo yung hapon. Hatag ko na nga daan ng sticker basi malimtan ko ba. <laughs> Ara ma'am.
Thank you.
Ikaw na bala mag ano sini mama magparcel. Ara, arang iya nga kon mo double sided po. Oo. Thank you po. Shout out. Okay lang naka-record ta.
Ay, hala.
<laughs> Sige ma'am, salamat. Ara ma'am. Oh.
Thank you.
Oh, sige ma'am, ingat po. Gwapa-gwapa ka sa brace mo ma'am ba? Ito pala yung daan papuntang Surallah guys, no? Isulan to Surallah. Dito nagaganap yung ano, yung tinatawag na no rules. So ito yung daan guys. Straight to papuntang ano, Surallah. Kagandahan kasi dito guys, wala anong sasakyan yo. Dito, Nurallah. May deliveran pa tayo dito guys. Pero tatawagan ko muna baka kasi nasa Banga siya ngayon. Sabi niya kasi pupunta siya ng Banga. Hello sir, mayong hapon. Din ka na sir. Ari ko sa may ano sir ba sa Panorala. Magdugay ka pa dra sir kay kadtuan na lang adra. Pero ari pa Norala.
Madugay pa ko diri.
Sige sige, kadtuan na lang adra sir. Okay, amo na yung Panorala. Amo na yung dalan guys, palakat sa pasulod sa Norala no. Alin dito sa National Highway no. Grabe ka tawhay. Tawhay tawhay. Muay kayo may gagi. Amo na yung poblasyon ka Norala. So amo ni siya. Ari bago lang ning round ball nila dre. Yan, may round ball dra. Ari pwede kasi kalusot pa no pa Santo Niño. So ari pabanga ni siya. Dire-diretso pabanga. Ari nga lagyan ni guys. Paano ni palusot ni sa Tacurong. So ari pabanga na ni siya. Alright, so ari na ta guys sa ano no, lapit na ta sa National Highway. Ara na tang banga oh. Tas ari yung dam, makita mo damo sa lakyan oh. Nakapark biskan diin kay may ara disang araw.
Ayan, may derby. So damo gid mahilig sa ano no, sabong. Kadumuan kay puro big time, kay puro kita mo puro sakyanan man ang ara naka-park to.
Hello.
Ay sir, ari na ko sa highway.
Ay, nakagi ka na di ba nga? Hindi na kalakap sa may Petron, diri lang sa may unahan ka tong welcome to Rice Bowl, aw.
Ay, ka. Welcome to Rice Bowl. Lampas na gali ko eh. Wait lang. Sir, mabalik lang ko dahil lang gid. Hello sir. Kalampas ba na sa ano ning ari ko abid subong sa may bulangan ba? Ning may bulangan garin di abi ko ba pamilyar sir ba?
Kami bula nga natin mo.
Oo. Balik balik mabalik ko Panorala.
Ayo ka na eh.
Balik ko Panorala. Padalan pa no.
Oo, balik ka pa doon, ala eh.
Sige, sige. Ah, sobra ta. Pilahan tapos Petron. Ah, woo. Are Petron. Ay, katawhay ka Nurallah. Whew. So, arita subong sa ano guys. Sa uma. Wow. Ah, grabe katawhay. Minaming hangin. Ayun na sir. Hello sir.
Hello, sir.
Unahan pa na isang, ay malampas pa sa Petron?
O, nakalampas ka na, Petron.
Oo.
Ikaw pero pundo sa may kurbat, sir.
Oo, unahan ako.
Kung nagyan ka na sa ano, sa tong tatlo ka kasunod nga kulay green kag itom kag pula nga sakyan.
Oo. Bali, mabalik ko?
Hindi, diretso sunod na to, diretso sila pa, kadto diretso Nurallah.
Ah, okay. Ari ko sa kurbada, kitaon ako da. Wait lang.
Ikaw na nakakulay puti.
Oo.
Dili ba to, tapos may ara nga padulong dra kulay yellow nga truck.
Oo, nan. Kag may top down.
Oh, dire lang kami.
Oh, sige, sige. Wait lang.
O, kadto lang dire, diretso lang dire.
Sir, mayong hapon. <laughs> Lagpas gid ko ba? <laughs> Hindi ko abi pamilyar gid diri. Okay lang naka-record ta, sir. Aray, sir. Thank you. Thank you, sir, ah, ma'am. Ay. Boss, ano na, Hobsan? Hobsan? Ta, tulak ta. Sakay, sakay, boss. Sakay. Pero, kay dito, kaluoy ning upod mo, ginapagkatulak. Grabe na balas niya. <laughs> Din pa mo nagtulak. Layo pa? Te, dire lang mo.
Oh, gwapo na lagyan di oh. Tara na ta sa Surallah guys. So next delivery tayo Surallah kay Ken nga gaobra diri sa hospital. Naman yung Surallah guys. Oh, maning terminal sa Surallah. Kung plano mo pa Lake Holon, diri ka madiretso pasulod na dra Tivoli na dra guys. Oh. Andre, amo ni pa Lake Sebu ni diri guys. Amo ni ang tawag siniman. Socsargen General Hospital gali. Sir, may hapon. Bang emergency room building, sir? Sige, salamat. Ay, okay, layo ba? So, first time ta makasulod diri guys. And emergency room, social worker dol kung mamangkot ang guard. Sir, may hapon. Pwede mo mangkot? Diri bang ano ang emergency building, sir? Ay, salamat. Next ta kay ano na guys, Marbel.
Dito sir, ang exit sa piyak.
Ay, dito?
Nagbalik ka?
Oo. <laughs> Sige, salamat sir ah. Oo, sige, sige. Okay. Entrance lang dito, bawal exit. <laughs> Ay, gatinanga. Kita mo, inoy ko nakita. Nari ka na exit di guys. Dire gwapo nga dalan guys, oh. Bangking-bangking na di. Ah. Ano, oh, gwapo-gwapo ang view. Maka-relax. Ring namin mag ano guys, no? Pag mag-rides, so ma-refresh ang imong utak ba. Amo nang iba ng kung stress, no? Ang ilang reliever kay rides. Kan ako, pag ma-stress ka, be, sa utak mo, abi na guys. Sa isip mo, naisip mo ba? Kaya ma-stress ka. Pero are rides ka, tuod nyo ka, pwede man ang lawas mo, pero na, may isa feeling ba? Makaisip ka maayo. Tapos makita mo ni mga mo nga view. Grabe ka nami. Ay. Another checkpoint. Ah, gina checkpoint nila ning mga ano. Paano sila animal checkpoint? <laughs> Animal checkpoint. <laughs> Lapit na ta Marbel.
Gago ga wave wave ang motor o mag ano tao, magbangking tao. Wow. Dami oh. Aring Golden Valley. Panada guys, memorial pero namin na da ano no. Na way pa ko kasulod dira pero nakita ko lang sa mga picture, mga video nami siya ba. Sunod makalagaw ito da. Na pundo ta dire sa ano guys, sa ano tawag sin DPWH view deck. Amo ni ang ilang view deck. Sabi ko yung sini dati, itong ginahimo pa lang, gina-construct pa lang niya. Sabi ko mga karanan, pero mo nilang gali siya oh. View deck lang. Namin ni diri hapon, mga alas 5. Pero DPWH, South Cotabato, 2nd District Engineering Office. So ilang nga project kali ni guys. Kadtuan tabi kung ano gimana dito. Hindi ba ni matumba? Are siya oh. Muli lang siya. Ito ah, nami ah. Kitaon mga balay dio. <laughs> Okay na may siya. May dito may tambayan. Kaso kung magulan, basa agad do. Kay ano daw ni dapat naka ano na lang ni close. Kung magulan, diri ka pasilong unan. Ah, may ara di sa dalom. Pero sarado. Sarado pa. Ah, ta diretso na ta guys. I Mercury Arellano ta ma-deliver guys. Ari na ang pinakapaborito di bangkingan guys oh. Pero syempre hinay-hinay lang tayo kay <clears throat> gawigil-wigil ang motor to kung mag ano no. Oh. Nandring Mercury ka Arellano araw Mercury Drugs. Para na. Oh. <laughs> Okay na. Sir, Ma'am Julie, thank you ah. Sir, salamat. So bali libot na to sini. Kay bawal naman wise ang ano dire pro barrier libot gid. Para sa akon guys no, ang barrier nga hindi man hassle no. Kung halimbawa nga may ara gid sang kadtuan nga ano, halimbawa dito ka sa piyak tapos ang imo nga kadtuan dire. So syempre isipon mo na eh kung din ka na, kung din ang pwede lutsan no, din ng kanto nga pwede agyan, liko ka na nga daan dito, hindi ka na sa national highway mag-agi ba, diba? Do kadali man lang daan eh no. Actually nami na siya guys na ano nang may barrier sa tunga kay for safety. Sa mga iban nga mga city may mga muna na island pa gani ito nga laba-laba nga bawal ka gid magtabok kay island na mo ning mga tricycle. Hindi na sila mag-agi sa national highway no. No, para sini barriera naman. Ay purpose gid ni siya guys. Hindi na siya hassle, nasanay lang gid ang tao nga magtabok-tabok dara no. Nabudlayan sila mag-adjust. Una lang na guys, normal lang na.
Hello, sir.
Hello ma'am, ari na ko sa may San Felipe ma'am, din ka banda?
Ning ano sir, ning may mga motor sir nga may sarisa diri lapit sa Alex.
Ay, ikaw na ma'am oh. Ay ma'am, ari ma'am, nakamuni siya oh. Ikaw na bala mag ano sini ma'am nakaparcel, labi ni siya. Ikaw na bala magparcel. Kung buta mo siyang space or i-compress mo. Oh, okay lang naka-record to ma'am.
Ah, okay.
Ari may sticker ko gali. Hala ma'am, thank you po. Okay, salamat. Papuli na gid man ta. Wiggle, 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 wiggle. Ah, mo nito siyang ano guys, no? Palatandaan nga balay nga mambal mo lapit ka na gid sa Marbel. Ang istorya sini nga balay guys, karadlok daw. Dugay na nga balay, pila na ka years. Bata pa ko. Kay subong malam na ko. <laughs> Hindi ka pa Marbel namon dati. Gasakay pa ko sinabas. Sakay ko bus. Ga-commute kami pa Marbel. So once nga makita namo na nga balay, mambal mo ay salamat lapit na ta sa Marbel. Okay, so amo to lang guys.